Nung una, nung, nung unang linggo na malapit na isagawa yung rally na tatlong araw, ano?
Oh.
Kita mo, mahilig pa rin sa three.
Bakit?
Ang hihilig na siya, tatlong araw nag-rally!
Oh!
Di ba? Napansin mo ba?
Mahilig. Oh.
O, tignan mo. Pati yung pangalan. Di ba? Ang hilig nila sa three. Pero alam nyo, para kayong tatlong pendong na bugok.
Magaling. Oh.
Ha? Eto lang yan. Diba? Bago dumating ang tatlong araw na rally nyo, ang yayabang nyo.
Oh. Siyempre.
Sabi pa nung isa, Negro, marami nang babaliktad, eka.
Ano? Ano? Ang tindi.
Sabi ko naman, sino kaya?
<laughs> Sino?
Oo. Eh, nag, nag-aabang kami.
Brit.
Wala namang nagbaliktad. Meron pala.
Si, sino?
Si Mayor.
<laughs> Aray ko!
Ah, ah mukhang uh, binanatan si...
Ano sabi?
Oo. Sabi eh, kung totoo yung uh, mga paratang mo, eh, umuwi ka rito. Abay, ginaya yung uh, simbahang Katoliko.
Oo. Oo.
Kung ano yung pahayag na simbahang Katoliko, ganun din naman ah, ang iglesia.
Oo.
Dinumihan lang talaga nung may wig sa ulo niya.
Peluca de Polgoso de Anit.
Diba? Kasi alam mo, maganda na eh.
Oo.
Kumambyo na.
Okay na eh.
Okay na eh. O, di ba?
Oo.
Pero pero ang ganda ng ano ah, in fairness ah, in, itong second day ng I T, ang ganda ng ginawa nila.
Malamig na eh. Hmm. Hmm.
Kumbaga, tinaboy nila yung mga D D S,
Hmm.
Hmm.
tinaboy nila yung mga ano, and they are uh, saying the for transparency. But, ang hinihiling ko dito, if you are uh, talagang for transparency ang hinahanap natin, if talagang gusto nyo ng pagbabago, eh, huwag nyo papanikin yung inupo nyong senador para hindi mahaluan ng politika.
Ah. Mm-hmm.
Tama.
Correct. Oh.
At saka nakita nyo po itong latest na Blue Ribbon Committee, uh, yung mga hindi natin ine-expect, hindi pa naman natin sinasabing guilty sila, yung mga hindi po natin ine-expect na mga ta- mga senador na kukuha sa pera ng ka- taong bayan ay talagang sinabi po ni Bernardo.
Ah.
At kinagulat po ito ng ating mga kababayan.
Mm.
So mara- marami, oo, napaka, na, marami pa po tayong malalaman.
Itunuro, no? Mm.
At hindi naman po, gaya po nung kasabi ni Attorney D J noong nakaraang linggo po, huwag po tayong maging padalos-dalos na kasuhan ito.
Mm. Ah. Nako.
Kailangan siguraduhin po natin, maididiretso natin sila sa Oblo. Dahil hindi na sila aabutin ng Christmas tree!
Pasko. <laughs>
<laughs>
Yun, yun naman pala may trip pa rin, ano?
O, siyempre!
Oh, para sa inyo, yun lang siguro yung tutugma, ano?
Alam mo, maganda ginawa ni Presidente
Oh.
Ah.
gano'n. Kaya in-stop, uh, ginawa niya talaga na tawag ano, uh, ang tawag nun, step by step yung pagpapakulong sa mga to.
Oo.
Sinigurado niya na tatamaan sila this time. Ang masakit pa dito, tatatak sa Pilipino, Paskong Pasko, Nagpapakulong si Pangulo.
Ah. Alam mo, sa totoo lang, minsan, kaya nga hindi ako tumitigil sa pagsuporta kay Pangulo at kayo din, ano?
Yes, tama.
Dahil nakikita naman natin, hindi naman tayo bulag sa ginagawa nito eh. At sa mga pag-alipusta, paninira, at pangmawalangya, pangbabastos ng mga walangyang tao eh. Di ba?
Sobra.
Sobra-sobra na yung ginagawa ninyo. Bansa natin to, pero anong ginagawa ninyo? Di ba? Isipin nyo maigi to. Oh, kayo, kayong mga naniniwala pa rin sa mga do- Ewan ko ba kung marami ba talaga kayo o mga troll lang kayo? O kayo ba ay mga generated na mga ha? Mga katauhan sa internet, ano?
Social media.
Eh kasi ang dami-dami mga nagko-comment.
Pero
Troll.
Pero nung nag-rally, wala naman dumating.
pero ako may patunay ako na may patunay ako na pag kinlik mo yung mga nagla-like,
Oh. Hmm.
Oh.
naka-private, tapos wala namang ano, lahat yun, mga nagla-like sila, ganun na pare-parehas lang.
Oh.
Diba?
Oh.
Yun ang napapansin ko eh.
Kasi nga, kasi nga pare, kung babalikan po natin ang TRICOM na imbis-, inimbestigahan po sa Kongreso, napag-alaman po natin yan, ang pondo na nanggagaling sa para lang po padamihin ang rich attachments ng pambubulag ng mga tao para sa mga Duterte. Nakakahiya po. Tayo po, gumising na tayo. Dahil pag hindi po tayo gumising sa ating mga, sa ating bansa, tandaan niyo po, tayo ang kawawa dito. Meron tayong presidente ng mahihirap, presidente na nagbibigay ng hustisya at higit sa lahat, presidente na para ayusin ang ating bansa.
Pero,
Ikakat kita. Sabi mo kanina, gumising tayo sa ating bansa.
Oh.
Meron, hindi gumigising sa bansa.
Sino yan?
Si Sara, laging gumigising sa Japan, sa Malaysia, at sa Daheg. Doon gumigising yan tuwing umaga.
Kaya nga, ano? Kaya ano pa ginawa kanina? Ano ang sinasabi ni Sara kanina na medyo nag-aalangan siya kasi medyo hindi gumagana yung plano niya.
Statement ba? Statement ba yung sabi mo?
Oh, yung statement kanina, medyo nag-aalangan na si Sara kaya kailangan niya ng gatungan ng galit.
Sinasabi niya na oh, yung mga O F W daw ay galit na, yung mga Pilipino daw ay galit na.
Oh. Oh. Oh.
Sinong mga Pilipino? Meron ba ritong galit sa inyo?
alam mo, alam mo ah, alam mo paano ma...
Kasi nakakapagtaka. Oy, is yung mga, isama natin yung mga nasa comment section.
Oh.
Oh, paki ano nga ho, press one ho dyan sa mga galit kay Sara.
Oh, press one, press one nga kayo dyan.
Oo. Oo, kung galit kayo kay Sara, baka yun yung iniisip niya. Sa kanya galit, hindi sa presidente, ha.
Oo.
Oo.
Kaya nga eh.
Di ba?
Klaruhin natin. Press one.
Klaruhin natin. Hmm.
Press one.
O sa lahat po ng mga...
Sa lahat ng galit kay Sara, paki-press one naman dyan.
Paki-press one po dyan. Panoorin nyo pa para makita po ng buong.
Grabe, oh, nagpa-flood yung press one, bro.
Ang daming press one, no? Kita mo.
Yan, yan na nga ba sinasabi ko?
Galit na galit.
Eh di talaga nga, totoo yung sinasabi niya na maraming galit sa kanya.
Oh.
Sara, alam mo na, sa'yo lang galit yung mga Pilipino, hindi kay Pangulo.
Tama. Tama.
Yan.
Hindi, ah, ito ah, pa, pa, alam mo sa totoo,
Eh, paano? Oh, sige, Koy.
Oo.
paano magagalit ang Pilipino kay Pangulo?
Ang ah.
Ito, let me give you an, an a story.
Mm. Mm.
Si President, Sinama kami sa Jolo, Sulu.
Hmm.
Second, uh, bago, dumat, bago tumawid ng Indonesia, hula, sinama kami ni Presidente sa Jolo, Sulu.
Oh.
Kilala natin ang Jolo, Sulu bilang isa sa mga pinaka nakakatakot na lugar sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Nung dumating ako doon, ito based on my own story ah, ang tinuluyan namin, barracks ng pulis.
Mm-hmm. Mm.
Hmm.
Natakot na ako.
Hmm.
Sabi ko, bakit barracks ng pulis to? Diba?
Mm.
Nakakatakot.
Mm.
Hindi ko akalain na pagpunta namin na second day, eto na. Alam mo ba, partner, sinalubong si Pangulong Bongbong Marcos ng masigabong palakpakan at naghihiyawan na kapatid nating Muslim.
Mm. Oo.
Oh.
Grabe ang pagsalubong kay Presidente. Sabi nga nung isang babae, gusto ko ipakita sana dito eh, sa cellphone. Miiyaw sila, P B B M, pagbabago, pagbabago.
Mm.
Bakit yung mga kapatid na Muslim natin sa Jolo, Sulu sumisigaw ng ganun?
Oh.
Na ang pagbabago? Because gusto nilang maramdaman kay Presidente Marcos.
Mm-mm.
At nasumpungan, si Presidente Marcos ang isa sa pinakamalakas ang loob na bumaba ng Jolo, Sulu na
Oh.
Mm.
kahit mga rebelde ang makakaharap niya.
Correct.
Ganun kalakas ang loob ng ating Pangulo eh.
Oo.
Mm.
Dahil talagang uh, nararamdaman niya ang uh, gutom, ang hirap ng ating mga kababayan. Kaya kita niyo naman po, eto po ah, hindi naman po kami sa nagsisipsip sa Papang Pangulo. Tingnan niyo naman po yung tent city sa Cebu. Na,
Hindi na, na hindi na natin kamo kailangan magsipsip kay Pangulo kasi okay naman ang buhay natin, ano.
Oo.
oo, oo, oo.
Kumikita si Koy ng isang milyon sa isang buwan sa kanyang social media at negosyo.
Isang milyon. Oo, YouTube.
Si ano naman kumikita ng uh, nine hundred ninety-nine thousand.
Thousand sa Tapsilog.
Ako ho eh ninety-nine thousand, okay na, masaya na ako.
Kaya nga nagtataka ako, ba't sa akin yung pinakamalaki?
Wala.
<laughs> Ako yung, ako yung tahimik eh. Kaya nagtataka ako pag sinasabihan tayo, mga bayaran kayo, bayaran kayo.
Kaya nga eh.
Uh, yun na nga eh.
Ang layo.
Hindi ba pwedeng pagmamahal sa bayan yung ginagawa namin?
Wala. Yun ang hindi nila ma-gets eh, no?
Minsan naman isipin ninyo na minsan naging totoo yung mga vlogger na katulad namin dito.
Tama.
Na kami yung makabagong katipunero.
Huwa!
Dinadaan sa social media yung pakikipaglaban para ipagtanggol ang tama. Tandaan nyo yan.
Sugod!
Al- alam nyo, marami, alam nyo sa totoo lang, marami naman paraan ng pakikibaka.
Ah. Mm. Ah.
Yung iba, dinadaan sa kalye, sa pagsigaw at uh, pagrarally.
Mm.
Tayo naman sa social media, nakikibaka tayo sa tamang pamamaraan ng uh, hindi lang sa pagbatikos,
Correct.
Tama.
hindi lang sa pagsita sa kanila.
Mm-hmm.
Nakikibaka tayo dito para sa katotohanan for the sake of the Filipino people na huwag maniwala sa mga fake news na inilalabas nila, gaya ng sinasabi ni Zaldy Co.
Mm. Mm.
Tama.
Correct.
E paano na lang kung naniwala ang taong bayan doon, eh di nasira ang gobyerno natin.
Nasira ang bayan.
Diba?
Actually, sinisira na nga nila eh.
Ah, ah,
Lahat na lang ng ginagawa nila, hindi naman para sa ating bayan at para sa ating sambayan ng Pilipino eh.
Napakaganda niyang partner.
Pansinin ninyo yung kanilang sigawan. Pansinin ninyo yung pananaw nila. Wala namang iba kundi maupo lang si Sara eh.
Correct.
Pero pag pansinin mo, pinklawan, dilawan at loyalista, iniisip lagi para sa bayan eh.
Para sa bayan.
tama.
Di ba para mag-isip muna ng tama, magdesisyon ng tama, isipin lahat yung desisyon natin kung ito ba'y aakma para sa ating lahat, para sa ating lahat.
Kaya,
Eh sila, gusto lang namin maupo si Sara, yun lang, tapos na. Ah, anong klaseng pag-iisip yan?
kaya nga nakakatawa, kaya nga nakakatawa.
Sabi nga ni, ni ano, Apo Lakay.
Kaya nakakatawa mga partner.
Mm.
Tingnan niyo, tingnan niyo mabuti yung ginagawa nila.
Mm.
Pinabababa nila si P B B M. Ang gusto nilang ipalit si Sara Duterte.
Mm.
Kung kayo magrarally, kung talagang para sa konstitusyon, pababain, ayaw nyo ng korupsyon, bakit nyo pabababain si Presidente?
Mm.
Dapat pababain ninyo yung mga nagnanakaw sa pera ng taong bayan.
Mm-hmm.
Tama.
Number one, si Sara, hindi may paliwanag ang confidential fund.
Tama.
Aliwamanag mo na, tagal-tagal na yan ah.
Mga, di ba? Oh, hindi mapaliwanag, nagtatago, ayaw magpa-impeach.
Mm.
Di ba?
Mm.
Second, yung mga senador na merong confident, may, may confidential fund at billion-billion pisong proyekto.
Mm.
Even the insertion, di
Insertion.
Mm.
ba? Kongresista. Ba't sila nag, ba't di nila pababain yon?
Ah.
Mm.
Ba't di sila sumigaw na
Mm.
Mm.
mag-resign yung mga yon?
Bakit
Oo.
Ba- bakit yung Pangulo na walang alam
Pangulo?
Oo.
doon sa bini, sa, sa corruption, pinabababa ninyo?
Kaya nga eh.
Oo nga.
Tapos pabababain nyo, iuupo nyo yung magnanakaw din.
Oo.
Oo. Hindi, magnanakaw.
Ano? Ah, magnanakaw.
Wag din. Oo.
Sorry, sorry.
Oo.
Magnanakaw.
Magnanakaw. Pag may din kasi parang ano eh. Oh, di ba? Parang sinasabi mo, ininong ko eh.
<laughs> Kasi, eh, di, eh, di kami pwede. Basta, ayoko.
Ah, oh, liliwanagin mo, ha?
Basta yun na yun.
Ano?
Tapos
Hindi ka na ba?
Liliwanagin mo.
iuupo, tapos iuupo mo, mag, um, uh, iuupo mo yung uh, isang magna, uh,
Magnanakaw.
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 Na may patunay.
Di ba na may patunay?
May patunay.
Kasi Pangulong Bongbong Marcos na walang bahid ng kamay, eh gusto mong pababain.
Ah. Ah. Walang bahid ng putik dungis.
Tungis, putik.
Di ba?
Oh.